Yelo, yelo, mga katigang. Ito na yung pang-apat na round. Sushi tayo at saka kung ano, ewan ko yung mga kinukuha ko. Ito yung seaweeds na magustong gusto ko. Dalawang sushi lang, tapos itong mga ano, sashimi. Sashimi, iba-ibang klase ng sashimi. Ayan. Ito yung sawsawan ko.
Lie down.
At saka ito yung nilagay ko. Soy sauce. Tapos itong ano, lemon at saka yan. Yan ang nilagay ko. Eh, ewan ko lang kung ilang round pa tayo kasi pang-apat na ito eh. <laughs> Pero malayo pa dahil wala pa yung dessert eh. Wala pang prutas eh. Kaya may mga ilang round pa kasi pa siguro. Okay, okay, mga katigang, tuloy ang kain. Tuloy ang lamon. Bye-bye.